Common mistake ng mga bagong nagnenegosyo. Una, ilalapit nila yung negosyo kung saan sila nakatira. Napaka-importante ng lokasyon pagdating sa business. Kaya kung ikaw ay mag-uumpisa magnegosyo, huwag mong ipilit ilapit ang negosyo sa bahay mo. Kung hindi, humanap ka ng lokasyon kung saan ka kikita. Number two, common mistake, nangungutang para sa puhunan. Hindi mo kailangan utangin ang ipupuhunan mo sa negosyo. Kasi po pwede ka na makapag-umpisa ng negosyo kahit makibenta ka lang muna sa umpisa. Marami kasing mga tao gustong shortcutin yung proseso ng tagumpay. Ibig sabihin, ang akala nila, wala lang silang puhunan, wala lang silang resources, at ito lang ang solusyon para makapag-umpisa sila ng negosyo. Mali. Ang negosyo po, pwedeng umpisahan ng walang puhunan, makibenta ka muna, mag-alok-alok ka muna. In time, pag kumikita ka na, tsaka ka na mamuhunan sa mga produktong gusto mong ibenta. Number three, na common mistake ng mga bagong magnenegosyo, i-employ nila yung mga kamag-anak nila doon sa negosyo nila. Maling-mali ho yan. Mahirap sila pagkatiwalaan dahil minsan nawawalan disiplina sa pagtatrabaho ng mga empleyado niyong kamag-anak ninyo dahil nga masyado kayong close. Sa lahat ng mag-uumpisa magnegosyo, huwag ninyong i-employ ang mga kamag-anak ninyo. Bagkus, kumuha na lang kayo ng ibang tao nang sa ganon ay mabigyan ninyo ng tamang sistema, proseso at tamang disiplina.